Uh, merong lumabas na Pulse Asia survey na nagpapakita na malaki po yung ibinaba ng approval at trust ratings ni ah, President Marcos. How concerning is this for the President?
Uh, nalaman po natin na ang respondents dito ay two thousand four hundred. So sa two thousand four hundred, uh, hindi naman po ito nagre-reflect ng uh, sentimiento ng kabuuang more than one hundred million people or Filipinos uh, in the country. Sumasalamin din po ito sa impluwensya ng mga fake news na nagkakalat. So, kung ang mga tao man na ito ay uh, nagbigay ng kanilang mga opinyon, marahil ay bunga ito ng mga fake news. At kung ito man ay uh, totoong uh, nagkaroon ng uh, pagsagot, hindi na naman po pabayaan ng gobyerno dahil dapat natin malaman ang mga respondents, saan ang mga respondents, ang mga respondents ba ito ay nakakatanggap ng totoong news o naiimplu- naiimpluwensyahan ng fake news. So ang mga, ang mga respondents ba na ito ay hindi nakakarating ang tulong ng gobyerno? So dapat din po nating malaman ito.